Sa paggising sa umaga, iba kung nauuna ka.
Sa pagbangon pa lamang, ibang-iba kung nauuna ka.
Kung sa unang hirit ay panalo ka, ang buong maghapon ay tiyak na sisigla. Sa unang hirit, unang-una ka. Sa unang hirit, serbisyong totoo ang dala. Sa unang hirit, ang saya-saya. Sa unang hirit, unang hirit, unang hirit, mangunguna ka.
Magandang umaga mga igan, narito na mga unang balita ngayong araw. Isa na naman sasakyan ang naaksidente sa concrete barrier sa EDSA Cubao kung saan may naaksidente rin noong isang linggo. At narito ang unang balita ni James Agustin.
Wasak ang harapan ng S U V na ito, resulta ng pagbangga sa mga concrete barrier sa EDSA Cubao southbound pasado alas diyes trenta kagabi. Durog ang nasalpok na concrete barrier habang nawala sa pwesto ang iba. Hindi naman nasaktan ng driver na si Boyet Kabading na pauwi na raw noon galing trabaho.
Pa kaliwa ako din, di ba? U-turn ako eh. Eh, nakalawit yan eh. Wala, wala namang, ano, wala namang reflector, di ba? Oh, parang man maiwasan ba yan? Puting-puti. Parang
Hindi naman ho ganun kabilis yung takbo nyo kanina.
hindi, fifty lang ako, sixty.
Rumesponde naman sa lugar ang mga tauhan ng M M D A.
Dapat may reflector yan, tapos iayos nila. Nakaangat eh, nakaganon yun.
Nitong weekend, sabi ni M M D A spokesperson Asec Celine Pialago, reflectorized naman daw ang kanilang barrier sa EDSA. Hindi raw sila naglalagay ng barriers na nakakadisgrasya. Huwebes nung isang linggo may naaksidente rin sa parehong lugar. Isang delivery van na U P ang harapan nang bumangga sa mga concrete barrier bandang alas dos trenta na madaling araw. Madaling araw rin nung June two naman, isa pang S U V ang bumangga sa mga plastic at concrete barrier sa EDSA southbound. Madilim kaya hindi raw napansin ng driver. Ang pickup na ito natanggal ang bumper nang bumangga sa mga concrete barrier sa bus lane sa may Kamuning flyover. Sa datos ng M M D A, may pitong motoristang bumangga sa mga concrete barrier sa EDSA mula June one hanggang June twelve. Tingin ng M M D A naninibago pa ang mga motorista sa pwesto ng mga barrier mula nang ilipat sa innermost lanes ang linya ng mga bus. Ito ang unang balita mula sa Quezon City. James Agustin, buong puso para sa Pilipino.
Matapos ibalik sa E C Q at ipatupad ang forty-eight hour hard lockdown sa tatlong barangay sa Maynila, may ilang nahuli dahil sa paglabag. May unang balita si Mai Bermudez.
Ang construction worker na si Prince Aaron Barbosa, bibili lang daw sana ng diaper at magpapaload. Nung una, sinita lang siya ng mga otoridad, pero nang muli itong lumabas.
Hindi po kasi maiwasan lumabas eh. Kailangan po kasi ng anak ko yun eh. Hindi ko na rin po iniisip yun kaya bumili po talaga ako.
Ang isa pang nahuli, bumili sa tindahan ng biskwit pang midnight snack. Alam niyang may hard lockdown, pero nagbaka sakali siyang makakalusot sa mga otoridad.
Nagbaka sakali lang, ma'am. Baka sakaling may bukas pang tindahan.
Pareho silang pinag-exercise at push-ups ng mga pulis matapos mahuli.
Pinag-ano po ako, jumping rope po.
Tapos,
Ano, push up po, ganun.
ilang push-up?
Mga ano lang po, singkwenta. Hindi naman po pinaano, pinatapos. Mga trenta lang po, ganun.
Ang babaeng ito kasama rin sa mga dinala sa covered court ng Barangay one sixty-three Zone fourteen dahil sa paglabag naman sa curfew. Nahuli siya ilang minuto bago pumatak ang alas dose ng hating gabi.
Bali, nag, nag-a-attempt akong bumili sana sa tindahan. Nung nasa labas na ako, doon ko lang naalala na ano, kasi nakita ko may nakaharang eh. Tapos yun, bumalik na ako agad sa amin. Nagulat ako bago ako pumasok sa amin. Tinawag na ako ng mga tanod.
Sa Barangay sixty Zone five naman sa Tondo, Maynila pa rin, nakabantay na mga pulis sa entrada ng isinarang lugar. Gaya ng mga kasabay na barangay na naka-lockdown, ipagpapatuloy ang rapid antibody test sa lugar ngayong umaga. Sa Barangay eight four four sa Pandacan, Maynila naman, payapa pa kanina at wala pang nahuling lumabag sa hard lockdown. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. May Bermudez, buong puso para sa Pilipino.
Inirereklamo ng mga taga-Botolan, Zambales ang iligal umanong pagkuha ng buhangin at pagtatapon ng langis ng isang barkong sumadsad roon. At mula sa Zambales, may unang balita si Emil Sumangil. Emil.
Good morning, uh, Ivan. Nagpapasaklolo na nga ang mga taga-Botolan na Zambales. Sana raw ay uh, solusyonan ang umano'y black sand mining sa kanilang lugar. Naglayag kami ng kulang sampung minuto sakay ng motor bangka para marating ang M V Zhonghai six nine Alpha. Isa umano itong registered Chinese dredger na sumadsad two hundred meters mula sa Pampang noong isang linggo, dulot ng masamang panahon. Napagigitnaan ito ng dalawa pang barkong Chino na hihila sa dredger papunta sa Pampang. Nagpadala na ang Philippine Coast Guard ng response team para magsagawa ng survey at inspection operations. Batay sa kanilang report, pinasok ng tubig ang compartment at engine room nito. Nangako raw ang operator ng barko na Z two K Resources Incorporated na magkakabit pa sila ng mga dagdag na bomba para higupin palabas ang pumasok na tubig. Sa aming pag-ikot kahapon, makikita ang tumatapong tubig mula sa tubong nakakonekta mula sa sumadsad na dredger. Tiniyak naman ng Coast Guard na walang oil leak. Mahigpit daw nila itong imomonitor hanggang maalis na ang barko.
Pangingisda ang ikinabubuhay ng mga taga-barangay Bangan sa bayan ng Botolan. Pero ang uh, himutok nila, humina ang kanilang huli dahil sa mga barkong gaya ng Chinese dredger na iligal umanong kumukuha ng buhangin at nagtatapon ng langis sa kanilang lugar.
Nung dumating itong mga barko, humina na yung nahuhuli ng mga bangka, mga mangingisda. Kasi yung fishing ground namin, andyan sila.
Simula nung nag, nagkuha sila ng buhangin, mahigit na dalawang daang bahay na ang nalaglag dito. Oh. Kada uulan, sampo, kada, kada may bagyo, maraming nasisirang bahay dito.
Pagtatapon nila ng langis. Kasi uh, bayar din ho ako ng similya ng bangus. Nawala ho yung, lumalayo ho yung similya ng bangus. Dahil dun sa ano, namamatay ho yung similya ng bangus. Kaya konti na ho nahuhuli ng nagsisimilya.
Ivan, patuloy nating uh, sinusubok na makuna ng uh, panig ang provincial uh, government ng uh, Zambales maging ang lokal uh, na pamahalaan ng uh, Botolan. Yan ang unang balita mula rito sa Iba, Zambales. Emil Sumangil, buong puso para sa Pilipino.
Base doon sa pahayag ng mga nakausap mo mga taga-riyan, eh mukhang matagal nang nangyayari itong dredging ng Chinese vessel. Uh, ibig sabihin, may permiso yata ng uh, lokal na pamahalaan.
Walang uh, definite na ibinigay na period ang uh, mga residenteng ating uh, nakausap, uh, Ivan. Pero ang binabanggit nila ay uh, higit isang taon na yung uh, sinasabing dredging na nagaganap uh, dito sa bayan ng uh, Botolan. At uh, nitong uh, nakalipas na mga araw nga, partikular nang tumama yung masamang lagay ng panahon dito noong isang linggo, ay uh, siya nga ang naging dahilan para masadsad yung ilang dredger na pag-aari nga ng isang uh, Chinese firm. Binanggit natin na, uh, Ivan, kung uh, ano ang uh, kanilang palagay, kung uh, may permiso ba ito mula sa lokal na pamahalaan o sa provincial government. Hindi nila ito masagot ng uh, tuwiran sa atin, pero ilang beses na raw silang umapila at nakipagpulong sa kanilang uh, mga opisyal para idulog ang problemang ito.
Hmm.
Ang uh, binabanggit daw sa kanila ay gagawa nito ng paraan na subalit hanggang sa mga sandaling ito, Ivan, ay uh, ang dredging ay nagpapatuloy. Ivan.
Kung hindi man uh, pinahintulutan, Emil, eh, tiyak natin na alam nila na may ganyang nangyayaring dredging dyan sa Zambales. Anyway, bukas ang ating uh, programa para sa panig ng lokal na pamahalaan ng Zambales. Maraming salamat, Emil Sumangil.
Samantala, itinanggi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na may kinalaman siya at si Health Secretary Francisco Duque sa pagbibita, pagpapabitiw kay Doctor Tony Leachon sa National Task Force on COVID Response.
Pinakiusap ni Secretary Roque at saka Secretary Duque yon na ako'y tanggalin. Eh ano naman ang kasalanan ko for telling the truth?
I hope Secretary Galvez does not mind. No? Ang sabi talaga ni Secretary Galvez, eh nanlambot siya uh, with what the President declared as far as uh, the statements of uh, Doctor Leachon are concerned. Siguro po, hindi po ako, hindi si Secretary Duque ang nag-udyok um, kay Secretary Galvez to let go of him. It was a declaration of the President himself.
Giit po ni Roque, wala siyang kapangyarihan para magpaalis ng sinuman sa pwesto. Mismong si Pangulong Duterte raw ang nakapansin sa pambabatikos ni Leachon sa D O H. Isa sa mga pinuna ni Leachon ang tila lumang datos ng D O H na pinagbabasehan ng I A T F sa kanilang mga desisyon. Sabi ni Roque, hindi luma ang datos na pinagbasehan ng I A T F. Nang dahil umano sa selos, pinatay ng isang lalaki ang kanyang babaeng best friend sa Cabadbaran, Agusan del Norte. Sa Baao, Camarines Sur naman, nahuli kam ang salpukan ng dalawang motorsiklo. Yan ang ating Ronda Probinsya.
Sa kuha ng C C T V, mag-U-turn sana sakay ng kanyang motorsiklo ang limampu't siyam na taong gulang na si Jose Vargas sa Barangay Vicente, Baao, Camarines Sur. Palingalinga pa siya para tignan kung may daraang sasakyan. Pero nung umandar na siya, nasalpok siya ng isang nakamotorsiklo.
Yung vehicle to na dinadrive ni Mister Jose Vargas, ito from kabilang lane, mag-U-turn papuntang Iriga. Mm-hmm. Uh, then suddenly na bangga nito ni vehicle one na dinadrive naman ni Bimbridge Dimabogte.
Naitakbo sa ospital si Vargas pero idineklara ang dead on arrival. Naka-confine naman sa ospital ang nakabanggang rider na si Vim Reds Dimabogte. Hindi pa siya makausap ng maayos. Desidido raw na magsampa ng reklamo ang pamilya ng biktima. Ayon sa pulisya, mahaharap si Dimabogte sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide. Natagpuan naman patay sa sementeryo sa Cabadbaran, Agusan del Norte ang isang babaeng labinlimang taong gulang. Ginilitan siya sa leeg at pinagsasaksak sa tiyan. Ang itinuturong suspect sa krimen, ang best friend ng biktima na si Rahman Panondi. Ayon sa pulisya, nagselos umano si Panondi na magkagusto ang kanyang boyfriend sa kaibigan. Umamin naman ang suspect sa nagawa.
Siya yung umamin na salarin sa naturang krimen dahil nag-execute siya ng extrajudicial confession uh, subscribed by the Public Attorney's Office assisted by his counsel.
Bam Alegre, buong puso para sa Pilipino.
Iginiit ni Representative Rodante Marcoleta na nilabag ng A B S C B N ang saligang batas kung saan nakatakdang limampung taon lang ang bisa ng isang prangkisa ng T V network. Mahigit limampung taon na raw kasi na nag-ooperate ang T V network, bagay na inalmahan ng abogado ng kumpanya. May unang balita si Victoria Tulad.
Ang sabi ni Representative Rodante Marcoleta, limampu't tatlong taon nang nag-ooperate ang A B S C B N mula pa noong nineteen sixty-seven. Kaya paniwala niya, nilabag umano ng A B S C B N ang probisyon ng saligang batas na nagsasabing hindi dapat hihigit sa limampung taon ang ibibigay na prangkisa sa isang public utility. Pero hindi sang-ayon ng A B S C B N sa interpretasyon ni Marcoleta. Pwede daw paulit-ulit na mabigyan ng prangkisa ang isang kumpanya basta ang bawat prangkisa ay hindi hihigit sa limampung taon.
The fifty-year limit applies to each franchise certificate of authorization and does not prohibit the grant of a new franchise to the same entity. Hence, the Congress may grant several franchises to the same public utility.
Para sa panibagong dalawampu't limang taon ang hinihinging prangkisa ng A B S C B N. Sabi pa ng abogado ng A B S C B N, kung hanggang limampung taon lang pwede mag-operate ang isang kumpanya, sana'y marami na ang ipinasara. Inihalimbawa niya ang Meralco, P L D T, Philippine Airlines at ang G M A Network.
Ang G M A seven po, sila mismo po, sinasabi nila sa kanilang mga announcements, they are seventy years old in their operations. Sa totoo po, nung binilang namin lahat ng T V broadcast media stations, lagpas po sampu ang meron media, meron pong franchise terms na in excess of fifty years.
Sumang-ayon dito ang Department of Justice.
That is correct, Your Honor. Congress can issue multiple franchises that collectively can exceed fifty years as long as the individual franchises do not exceed fifty years.
Pero giit ni Marcoleta, hindi pa rin daw dapat bigyan ng prangkisa ang A B S C B N.
Pagkatapos makikita po natin sa pagdinig natin ngayon, ang napakarami nga pong nakikita nating alingasngas dun sa pagsunod sa mga kondisyones na inilatag sa sarili nilang prangkisa. Bakit ko po sinabi, in particular, ang A B S C B N sa aking palagay ay hindi na kailangang lumampas pa doon sa limit na yon. Mister Chair, In my own analysis, I am applying the restrictive and strict application or interpretation of this provision of the Constitution. Unang-una po, isa-isa po nating ipinakikita yung nakikita nating napakaraming paglabag sa ating mga batas, lalong-lalo na po sa ating saligang batas. Kung discretion po ng Congress ang mag-extend, discretion din po ng Congress na tingnan niya na maaaring hindi na po niya extend.
Ang purpose po nitong congressional franchise hearings ay to determine the truth. Yan po ang sinabi sa amin. Ang ibig pong sabihin nun, bibigyan po kami ng due process. And an ele- element of due process is a fair and impartial tribunal. Yan po ang nakalagay sa batas natin, due process. Kaya hindi po dapat nagko-conclude ka agad na ang ginamit pong salita, nag-aalingas-ngas at meron po kaming violations. Hindi po namin tinatanggap na meron kaming violations. Sa amin pong puso, wala po kaming violations. Kung gusto ninyo, i-deny ninyo yung prangkisa namin. But you cannot say that we violated a constitutional provision on the basis of the fifty-year limit.
Ipagpapatuloy ang pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises at Committee on Good Government and Public Accountability sa Martes. Iyan ang unang balita. Victoria Tulad, buong puso para sa Pilipino.
Sa isang pahayag, sinabi ng G M A Network na palagi itong sumusunod sa lahat ng requirement kaugnay sa pitungpung taon nitong operasyon. Nagsimula ang G M A noong nineteen fifty bilang Loreto F. De Hemedes Incorporated na kalaunan ay naging Republic Broadcasting System o R B S. Ang unang prangkisa nito ay nakuha sa ilalim ng Act Number thirty-eight forty-six o ang Radio Control Law of the Philippines at kalaunan sa ilalim ng Presidential Decree five seven six A. Inamyendahan nito ang orihinal na Articles of Incorporation para palawigin ang buhay ng korporasyon alinsunod sa Corporation Code of the Philippines. Noong nineteen ninety-two at alinsunod sa nineteen eighty-seven Constitution, binigyan ang network ng bagong twenty-five-year franchise to operate sa ilalim ng Republic Act Number seventy-two fifty-two. Noong twenty seventeen, na-renew ang prangkisa ng R B S na ngayon ay tinatawag ng G M A para sa panibagong twenty-five years sa ilalim ng Republic Act Number one zero nine two five. Mahalaga na bigyang linaw na sa parehong pagkakataon, nabigyan ng G M A Network sa bisa ng batas ng tig twenty-five years para mag-operate ng radio at television business na hindi lagpas ng limampung taon.
Isa ang ulo pero dalawa ang nguso at tatlo ang mata. Yaan ang biik na pinagkakaguluhan sa Laoag, Ilocos Norte. Ayon sa veteran, veterinaryo, kambal daw sana ang biik na ito pero hindi na kumpleto habang nasa sinapupunan. Maliit daw ang tsansa na mabuhay na matagal ang biik na may ganitong kondisyon.
Magandang umaga mga kaigan, hindi pa rin nauubusan ng mga stranded sa Metro Manila ang paligid ng N A I A. At live mula sa Pasay, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Nagsariling sikap yung ilang mga stranded na pasahero dito sa tapat ng N A I A Terminal three at dito nagpalipas ng gabi. Sa takot na baka muling magpatupad ng lockdown sa Metro Manila, nagdesisyon na ang limang magkakapatid na ito na umuwi pabalik ng probinsya. Pero ang flight sana nila ng alas siyete kagabi pa Davao, na-cancel bigla. Ni wala raw nag-aabiso kung kailan matutuloy ang flight nila. Dahil wala pang katiyakan kung kailan ang flight nila, dito sila nagpalipas ng gabi sa bangketa lang sa may bukana ng paliparan. Di sila makatulog, lalong di rin nila alam saan na sila pupunta. Bawal sila sa paliparan, bawal din sila maging sa bakanteng lote sa tapat ng Terminal three.
Kaya nga po problema namin eh, kasi nakaalis na po kami sa ano namin, sa boarding house namin. So ang problema namin ngayon, saan naman kami maghahanap ng ano, bagong apartment.
Igan, marami sa kanila hindi alam yung gagawin. Yung iba wala nang halos charge yung mga cellphone. Yung iba naman ay uh, hindi alam saan pupunta at uh, hindi makontak yung kanilang mga airlines. So eh, yun yung kanilang uh, problem dito. At uh, yung area naman ay hanggang sa mga oras na ito ay mahigpit na binabantayan ng mga pulis. Ito ang latest dito malapit sa N A I A Terminal three. Bam Alegre, buong puso para sa Pilipino.
Tatlo sa mga nakabalik sa Coron, Palawan ang nagpositibo sa COVID nineteen. Kabilang sa kanila ang walong buwang gulang na sanggol na dumating sa Coron noong linggo kasama ang tatlumpu't pito pang mga na-stranded dito sa Metro Manila. Nagpositibo ang ina ng sanggol sa rapid test, ngunit negatibo sa swab test. Positibo naman ang labing siyam na taong gulang na kaanak ng sanggol na kasama niyang dumating. Ay ikatlong positibo ay isang babae na naunang dumating noong Sabado. Ang tatlo ang mga kauna-unahang kaso ng COVID sa bayan. Lahat sila asymptomatic at nakakwarantina. Sinimula na ng Municipal Health Office ng Coron ang contact tracing.
Makakauwi na sa probinsya, mahigit sandaang stranded na individual na tumutuloy muna sa Philippine Army Wellness Center sa Taguig. May unang balita si Corinne Katibayan. Corinne?
Yes, Igan, good morning. Alas siyete treinta ngayong umaga, uh, magkakaroon ng send-off ang Philippine Army para sa mga locally stranded individual.
Nakipagtulungan ang Philippine Army sa Cebu Pacific at AirAsia para makalipad at makabalik na sa kani-kanilang probinsya ang mga L S I. Dito sa Philippine Army Wellness Center, pansamantalang nagkaroon ng shelter ang ilang mga na-stranded. Yung mga nandito ay mga galing sa N A I A kung saan sila nanatili noong na-cancel ang kanilang mga flight. Nang makansela ang kanilang biyahe, natulog sila sa mga karton sa ilalim ng Elevated Expressway sa N A I A. Noong nakaraang linggo, sinundo sila ng Philippine Army at pagdating dito, isinailalim sila sa rapid testing at iba pang medical assistance. Kaya laking pasasalamat ng ating mga kababayan na makakauwi na, si-, na makakauwi na sila sa kanilang mga probinsya. Sa wakas daw ay makakasama na nila ang kani-kanilang mga pamilya.
Mga anak, makauli na ako. Konting test na lang. Malapit na.
Samantala, Igan, mayroong forty-seven, uh, locally stranded individuals na kararating lang dito sa Philippine Army Wellness Center uh, ngayong umaga. At ayon kay Major Liena Resas na ground commander dito, uh, inaasahan niya na hanggang three to five days sila magsistay dito hanggang makabalik sa kanilang mga probinsya. Pero kung tatagal man daw ito, um, siniguro niya na magbibigay o magpa-provide sila ng shelter at uh, pagkain at iba pang mga kailangan ng ating mga locally stranded individuals. At live mula rito sa Fort Bonifacio, Corinne Katibayan, buong puso para sa Pilipino.
May simpleng seremonya ngayong araw para sa ika-isandaan at limampu't siyam na anibersaryo ng kaarawan ni Gat Jose Rizal. Mula sa Luneta, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Susan, ngayong araw nga, ika one hundred fifty-nine na kaarawan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Kaya naman nandito ako sa kanyang bantayog sa Luneta kung saan puspusan na ang mga paghahandang ginagawa ng Manila Local Government para sa gagawing wreath-laying ceremony maya-maya lamang. Alas otso ng umaga magsisimula ang programa. Ang mangunguna sa pag-aalay ng bulaklak ay si Manila Mayor Isko Moreno, kasama si Vice Mayor Honey Lacuna Pangan at M P D Director Police Brigadier General Rolando Miranda. Dahil bawal pa rin ang mass gathering, iilang tao lang ang dadalo sa seremonya maya-maya. Mapapanood naman sa Facebook page ni Yorme ang live stream ng programa para sa mga hindi pisikal na makakadalo. Alinsunod sa direktiba ni Yorme, magiging payak at makahulugan ang pagdiriwang dahil hindi naman daw magiging hadlang ang pandemya para gunitain pa rin ang kaarawan ng ating pambansang bayani. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Darlene Cay, buong puso para sa Pilipino.
Buffed up para sa kanyang bagong pelikula ang Korean actor na si Park Seo-joon. Sa kanyang I G post, Seo-joon hit the gym para sa pelikulang Dream, kung saan gaganap siya bilang soccer player. Tungkol ito sa inexperienced soccer players na sasabak sa isang international soccer event. Makakasama niya sa pelikula ang Korean singer-songwriter at actress na si I U.